magandang araw mga kaibigan pag-usapan natin ngayon yung pag call ng 17 AFP generals uh, sa opisina ni Speaker Martin Romualdez. sabay pangako ang Speaker of the House na magre-release ng pundo ang Congress para mapundohan yung increase ng subsistence allowance or food allowance ng mga sundalo from I think 150 pesos ngayon per day gagawin 350 so yon, pangako ng speaker pupundoan natin yan so ako personally natuwa ko kasi from 150 maging 350 laki matutuwa ang mga sundalo niyan. okay dito ngayon may post si retired uh, General Orlando de Leon Marines. sa uh, classmate ko ito sa Command and General Staff Course Nung 2003 kami nag-classmate. Grabe, ang kanyang post, oh. Basahin ko. Nangako ng 350, pero 250 sa totoo. Ginawa mong parang mga aso na tinapunan ng buto. Hayop talaga. <laughs> Grabe. Ang tapang nito si General De Leon. Uh, alam niyo, nung Colonel pa itong si General De Leon, siya ang chief staff sa Marines. Medyo, ano naman siya, very vocal siya nung panahon ng administrasyon ni President Gloria Macapagal Arroyo. Kasama niya noon si Colonel Ariel Kerobin. Parang nagre-reklamo sila sa Uh, pang gobyerno nako, uh, nakulong sila ni Colonel Kerbin Ga ganito, kaprinsipyo yung maprinsipyo talaga itong si Colonel Orlando De Leon eh, Colonel paano na? General De Leon maprinsipyo talaga kung ano yung nakikita niyang kamalian hindi siya takot magsalita kaya saludo ako sir, saludo ako sa iyo General Orlando De Leon so, totoo ba? na 250 lang ang increase from 150 gagawing 250 yan ang sabi ni General De Leon eh eh bakit nangako ng 350 yun ang, ang in-announce eh yun ang post ng uh, TV5 o 1PH kapon na na-vlog ko na ito gagawing 350 kala ko totoo na binasa ko ang mga comments nako may nabasa ko wife ng sundalo Sabi niya legit ito totoo ito Kasi 250 lang talaga ang ano 250 lang talaga ang increase hindi 350 Oh Bakit naman ganoon Okay magbasa tayo sa mga comments ano <laughs> Ulitin ko ah. ah Matagal na itong food allowance ng sundalo na 150 per day Noong nag-retire ako 2015, if I'm not mistaken, uh, kano ba nung 2015? Nasa 120 ata, ano So, in-increase ng kaunti. Uh, basta ilang taon na itong 150. Ano sa tingin nyo? Kasiya ba sa isang sundalo, ha? Ah, na araw-araw lumalakad, hirap ng trabaho. kasi ba yung 50 pesos per mil pagkain ng sundalo? Kulang na kulang. Uh, isang kainan lang yan eh. <laughs> isang kainan lang yan. Kung gusto mo yung mabusog ka, magkain ka sa Jollibee. Isang Chicken Joy, isang... Uh, wala na. Ubus na yung ano. Isang kainan lang yung 150. Eh, ano pa yung NEDA? Yung data ng NEDA na hindi ka na daw pobre, kung may budget ka nga 64 pesos per day hindi ka na pobre ano naman tong medo eh 64 anong gagawin mo sa 64 ibig sabihin 21 pesos per meal naman yung meda kulang na kulang ito sa sundalo kulang na kulang talaga yung 150 kaya dapat increase kaya ulitin ko tuwan tuwa ako kahapon na i-vlog ko na ito pasalamat pa ako Uh, gagawing 350. Yung pala, totoo, sa totoo lang, 250 lang. Ano ba yan? So, ginagawa, niloloko nilang mga kasundaluhan. Promise ng promise, hindi naman matutupad. Okay, comments. <clears throat> Charmin Balhon de los Santos. Ano yan? Ibabalik daw sa 350 sir Basta may courtesy call <laughs> Bagong namuno na yata di na natin alam sino ang namumuno. Andrea Dawn Cruz, sabi ng bata dito sa amin, BBM stance, budol-budol Marcos daw. Paano nga lantaran pag at pangluloko sa tao ang ginagawa nila? Chloe Marie Bano, wala yan sa Duterte, dublado sahod, sulit Duterte ako. Correct. Oh, <laughs> lest we forget. Si PRR nila ang nagdoble. <coughs> Excuse me. 100% ang increase. Sweldo ng sundalo at police. Jane Van Edrahan, sabi niya, ang taong magnanakaw, walang pake sa mga tao, basta butas ang bulsa niya at mapabillion ang anak niya. Ano? Pero tanda natin, ang nangyari kay sa anak ni Cory. <laughs> anak ni Cory. Ngayon si Chris ang nagdurusa sa kasalanan ng ina niya. Ganon din ang mangyari kahit gaano kalaki ang pera kung katawan niya din nila maililigtas ng pera. Ano ang pagdurusa, pagkakaloob ng taas? Oh. Tanda. Jane Ipimar Kandimas. Grabe talaga ginawa ni Tamba sulutan sa ilaho. Tama po kayo sir, sisiraan niya ang men in uniform sa amount na napakaliit pang candy lang. Mike Kabingge, tapos binawasan ng 10 billion ang pera sa AFP modernization, hindi na nakakatuwa. So, puntahan ko yung nabasa ko kanina na Mrs. ng Sundalo. Ito, Leticia Okina Ansaldo. Asawa ko po, re, ay, iba pala ito. Asawa ko po, retired AAP sir. Hanggang ngayon, walang natanggap. Lampas taon na siguro, marami dyan. May ko, uh, legit, sabi niya. Ito, Lynn Nawal. Ginagawang tanga ni Tamba ang buong sambayan ng Pilipino. ARRN, sabi niya, sabi ko nga ba, ayuda ng tambaloslos, kaya wag maniwala sa A, hey, hallucinations is real, di ayuda king. Johan Bonito, Ganyan kababa ang tingin ni Martin Romualde sa mga sundalo at police. Joanna Zanz Seeing our officials with Tambi, parang naririnig ko na sinasabi niya, 350 petot, hey! Buisit ka, Tambi. Asa naman to nabasa ko na legit sabi ng ano, asawa ng sundalo eh. Okay, si Maria, sabi niya, 300 pesos kapalit ng kalayaan sa so what's their profession? Awu, awu. Ed Escalante, maliit dyan ang 250 kung magsasanla ng kaluluwa. Sinagad na nang 1 billion total, di naman patriotic. Pampalobag loob Sabi naman ni Larry Ronquillo uh, O oh, ito na Yen kadungog tagudin. Yen kadungog Legit to Sundalo asawa ko 350 pinangako Pero 250 lang pala Makakarating sa kanila Sinungaling talaga Hmm? Bakit pa kasi mag promise pupundohan i-increase natin ang inyong subsistence of food allowance 350 Bakit sabing 350 na 250 lang pala? Salamat sir uh, General De Leon sa inyong post So <laughs> Ano kaya ang masasabi itong mga sundalo natin? Hindi nagsasalita ang mga yan dahil bawal magsalita but they are still humans. Lagay mo na lang sa dibdib mo yung sakit ng loob. Huwag kayong magsalita habang nasa serbisyo pa kayo. Tahimik na lang.